Hello mga kababayan! Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. Kumusta po ang lahat? So, sa topic natin ngayong araw na to, medyo mahahaluan siya ng konting politics. Diba? Medyo may politika po ang topic natin ngayong araw na to. Nang dahil po, ito po ay ang prediction ko or prediction namin ng mga nakakausap ko kung ano ang mangyayari, kung anong sa tingin namin ang mangyayari dito sa Canada sa pagdating sa immigration by the year of 2025. Kasi yun na po yung next na election dito sa Canada. Kaya naman po, hinihikayat ko na po kayong lahat, sa lahat po ng mga nangangarap at gustong makapunta ng Canada, this is the time. Mag-rush na po kayo, bilisan nyo na po at mag-apply na kayo papunta dito sa Canada. Kasi po, last week, habang kami po ay merong kaunting gathering dito sa bahay, nag-uusap po kami ng aking pinsan at ng aking kaibigan at napag-usapan po namin yung mga nangyari back in nung nag-uumpisa kami dito sa Canada. That was way back in 2013. At saka yung mga nakita naming nangyari pagdating sa immigration. Yung difference from noon hanggang ngayon, di ba? At saka yung mga na-experience din namin pagdating sa immigration back in 2013. So habang nag-uusap kami, napag-usapan din namin yung politics dito sa Canada. Disclaimer, hindi po kami sobrang marunong pagdating sa politics, especially po ako, hindi po ako ganun ka dunong pagdating sa politics dito sa Canada. Pero nang dahil po sa tagal ko na rin po dito, medyo nakakapanood po ako ng news about Canada at saka na-explain rin po sa akin ng mga friends ko at ng asawa ko. At saka nakikita ko po kung paano na po yung nagiging kalakaran ng politics dito sa Canada. So ngayon po, ang pinaka-concern po namin at concern ko ay yung immigration, syempre. So may mga news po kasi na lumalabas at saka nakita po namin yung momentum ngayon nung mga parties na maglalaban pagdating ng 2025. At saka, take note po, sa lahat po ng mga sasabihin ko ngayon ay hindi po siya 100% na mangyayari. Baka lang po, ito po ay prediction ko lang po at saka prediction din po ng mga kaibigan ko. Baka ito po yung mangyari kung sakaling magpalit po ng gobyerno ang Canada. So dito po kasi sa Canada, meron po tayong limang parties na nakilala. So ito po ay ang, at sa history po na nalaman ko, namulatan ko na dito sa Canada, ang pinaka naglalaban po sa tuwing eleksyon ay ang Conservative at saka ang Liberal parties. So ngayon, sa pagkakaalam ko po, pag sinabi natin liberal, sila po yung mga pro po sa lahat ng mga bagay, pro-immigrants. Yun lang po yung parang pinaka na-highlight sa isip ko kasi pag sinabi kong liberal, napaka matulungin yan sa mga immigrants. Ngayon naman, pag sinabing conservative, ito po yung gobyerno na talagang pro-Canadian po at pro po sa Canada. Talagang inuuna nila yung Canada at saka yung military at saka everything na makakatulong sa Canada. Parang yung immigrants, yung immigration po ay parang nandyan lang, pero hindi nila sobrang priority. Yun po yung difference ng liberal saka conservative sa pagdating po sa immigration ha. Pero syempre marami po yan. Hindi ko lang po tatalakayin kasi hindi ko na rin po kabisado. So yung naobserbahan ko lang, ang gusto ko lang pong i-share sa inyo ay yung pagdating sa immigration, kung paano maapektuhan yung immigration pag ang gobyerno ay liberal or conservative. So, nung 2013, nung dumating po kami dito sa Canada, ang gobyerno po ng Canada ay under conservative government. So, that time po, medyo pahirapan po ang application pagdating sa Canada. Kasi katulad po ng sabi ko, mas pro sila sa Canada or Canadians comparing sa pag-add ng mga immigrants. Kasi po, yung papers po at that time medyo tumatagal po eh, umaabot po ng 1 year ang process or more. Tapos ang dami pong nare-reject. Ayan po. So, by kwento ko na lang po yung mga naging experience namin. So, by 2015, bago po umalis si Harper, ang name po ng Prime Minister at that time, medyo hinigpitan po nila. I think that was 2014 kung hindi ako nagkakamali or 2015. It's either or sa year na yon. So, nung nandito na ako, may taon na dumating na hinigpitan nila ang immigration. Yan. Dumating po dito yung 4 in 4 out po na tinatawag. Kung narinig niyo po yun, i-ask niyo po yung mga matatagal na dito sa Canada, starting from 2010 going onwards, alam po nila yung sinasabing 4 in 4 out. Ito po yung 4 in 4 out po, ito po yung rules na ginawa ng Canada para mabawasan ata <laughs> yung immigration or nakalimutan ko na kung anong reason nila. Pero ang naramdaman po namin that time, ang nangyari po talaga that time na nakita namin ay yung mga nagstay na dito sa Canada ng 4 years na nandito sa Canada na hindi pa PR ay kailangan ng umalis. Yun po yung nangyari. So, ang dami pong nataranta nung lumabas yung rule na yon. Ang dami pong, at ang pagkakaalam ko po, ang dami rin pong naalis at that time. Yung iba naman po ay nag-rush na na ayusin yung papel nila. Ganun po ang mga nangyari sa iba kong mga tropa. So, yung iba, kinailangan na, kasi pag mag-apply ka ng nominee dati, kailangan meron kang yung parang educational background. So, sa totoo lang naman po, ang dami rin pong nakapag-Canada. Lalo yung mga lumang, yung matagal nang nakapag-Canada, hindi sila strict pagdating sa education eh. And then eventually, nagiging kailangan na yung meron ka ng ganitong units, tapos kailangan nakapagtapos ka ng high school and all that. Pero may mga nakarating po ng Canada na hindi naman po kinailangan ng mga ganon. So at that time, kailangan pong magbigay ng proof ng mga tropa.
para makapag-apply sila for PR. So ang nangyari, naghanap sila ng paraan at nabigyan sila ng chance para pumasok sa program na tinatawag na GED. Ito yung parang kukunin mong program, parang night class. Meron din ata tayo sa Pilipinas niyan, dun sa mga hindi nakapagtapos ng high school na may edad na tapos gustong makakuha ng diploma, papasok ka sa parang tinatawag na night class. So dito sa Canada may tinatawag na GED. So papasok, parang pwede mong tapusin, may bibigay sila sa'yo na kailangan mong, mga task na kailangan mong tapusin, and then ayun, pag napasa mo, mabibigyan ka na ng diploma, ng Canadian diploma, di ba, ng high school credentials or diploma. Mabibigyan ka na ng Canada. So yun po yung ginawa ng mga ibang mga Pinoy po na nandito sa Canada. So nataranta, ang dami po nataranta at ang alam ko po ang daming napatalsik. That was under the government of Conservative. Kaya at that time parang nagulantang ang lahat at that time dumating yung momentum po ni Justin Trudeau, yung kasalukuyang Prime Minister namin dito sa Canada. So nagiging sikat po siya hanggang sa, ayun po, nanalo po siya. At ang sa awa ng Diyos, nung nanalo po siya, pinalitan yung rules sa immigration, tinanggal na yung GED and all that, at yung mga naiwan na nandito sa Canada, hindi na kinailangan atang tapusin yung mga ibang requirements at yun, na PR din sila sa wakas. So, doon po namin nakita yung difference talaga, ang laking difference talaga ng conservative government versus the liberal. Kasi si Justin Trudeau are under liberal government. So, ayun po. So, pagdating po nung, yun nga, nung si Justin Trudeau na ang nakaupo, parang naramdaman namin na ang smooth po ng lahat. Tapos naging jam-pack na po ang dating ng immigrants dito sa Canada. Sobrang dumami po. Tingnan nyo po, siguro hindi ko alam kung saan mahanapin, pero tingnan nyo po yung, or magtanong na lang po kayo sa mga kaibigan nyo, from 2015 onwards, sobrang naglumago po ang dami ng immigrants na dumating dito sa Canada. Kasi unang-una, ang naramdaman namin, naramdaman ko, nagdagdag sila ng mga pilot program, ng mga program para sa mga immigrants para makapasok ka dito sa Canada. Dati, nung dumating ako, meron lang kaming PNP, wala pa atang, ewan ko, hindi ako 100% sure, pero parang hindi pa kasikat ang Express Entry or kagagawa lang ng Express Entry. So, majority sa amin, dumadaan sa PNP or tinatawag na Provincial Nominee Program, which is mahaba-habang proseso. Umaabot to sa isang taon para maging PR ka lang.
Pero ngayon, ang dami na lang inopen, katulad na lang ng dito sa amin sa Nova Scotia, yung tinatawag na Atlantic Immigration Program. Grabe, ito po yung program na pinakamabilis na alam ko na paraan para maging PR ka agad-agad dito sa Canada. So, nasabi ko po yan dahil nung yung employer namin dati sa Subway, inask ko po siya na tulungan yung mga kamag-anak ko para i-hire yung kamag-anak ko para makapunta ng Canada. Within pagdating nila ng Canada, I think yung process nila ng papers for the whole process, it took them like less than a year. Tapos pagdating nila ng Canada, yung single na pinsan ko at that time, umabot lang ng 3 months na PR na siya. Ganun kabilis. Wala pa akong narinig na, meron siguro pero wala pa akong narinig na within 3 months mapi-PR ka na. Wala pa. Ako, umabot ako ng at least almost magto 2 years bago ko na-process lahat yung papel ko para maging PR. Pero yung mga pinsan ko, parang wala pang, yung isa, wala pang 3 months ata na PR na siya. Yung mag-asawa naman na pinsan ko, parang wala pang isang taon, I think, kung hindi ako nagkakamali, or baka more than a year na PR na sila. Pero napakabilis na po nun comparing dati. Di ba? Tapos yung isa pang ebidensya, yung student visa. Di ba? Napakadaling kumuha ng student visa ngayon. Dati hindi siya matunog. Parang hindi siya ganun kadali, walang nakakaalam ng mga, parang bihira yung nakakaalam ng pathway ng student visa. At saka pag sinabi mo student visa dati, alam mong napakamahal nito at madugo ang process nito. Pero ngayon, para na lang pong yung mga tao parang nang naglalaro kasi sila-sila na rin yung nag-DIY ng process. Tapos parang ang dali na lang pong mabigyan ng visa eh pagdating sa pagiging student. Saka same as sa paghahanap ng work, parang ang dali po ng process ngayon. Kahit nga po yung mga nagtutourist, pagdating dito, makahanap lang ng employer, ma-process yung papel, boom, meron ka ng employer at saka may papel ka ng legit para mag-work dito sa Canada. So, ganun po yung naramdaman namin, napakadali po ng process ng papel pagdating kay Mr. Justin Trudeau at saka sa government niya na liberal, sorry. And kaya ko naman nasabi na hinihikayat naman yung mga tao ngayon na kung nagpaplano kayo na punta ng Canada at saka nangangarap na punta ng Canada, this is the time po na punta na kayo sa Canada. Kasi po for the past 3 years na po na ang daming nangyari dito sa mundo, hindi na naman Canada, medyo nagulantang yung mga tao, medyo ang daming rin alam ng mga tao at naghahanap sila ng kwan eh, ng taong sinisisi. So ngayon, mainit sila kay sa Prime Minister ngayon, which is kay Justin Trudeau. So mainit-init po siya, medyo yung ratings niya po ay bumababa na.
So I think ang prediction namin, ang iniisip namin, kasi ang nag-iingay ngayon si Poilievre. So siya po ay ang leader ng Conservative. Siya po yung nakakuha ng momentum ngayon at maganda po yung rating ngayon, gusto niya ngayon at gusto po siya ng mga tao. So we are predicting na by the next election, by the year 2025, baka magkaroon na po ng conservative na government ang Canada ulit. So pag nangyari po yun, baka lang naman po, baka maging strict na naman po ang pag-process ng mga papers pagdating sa immigrants. So yun nga, kaya baka mahirapan na naman yung mga estudyante kumuha ng student permit, baka mahirap na naman kunin yung magulang, at baka the worst, yung mahirap na naman maging PR dito sa Canada, at baka mahirap maghanap ng trabaho dito sa Canada by that time. So, kaysa naman hintayin pa natin or magpa-dili-dali tayo at chill-chill lang tayo, gawin nyo na po ngayon. Gawin nyo na po ngayon. Mag-apply na po kayo pumunta dito sa Canada at pumunta na kayo ng Canada. Diba? Kasi at least kung hindi nyo man magustuhan or kung hindi nyo trip talaga ang Canada, pwede kayo umuwi, di ba? Kung wala kayo masyadong isa-sacrifice sa atin, pwede kayo umuwi. Pero yun nga lang po, sa experience ko po, sa experience po namin lahat, baka po maging, yun nga, yung fear namin is baka maging conservative government tayo by 2025 at baka maging mas mahirap ang lahat pagdating sa mga immigrants or sa immigration. So, ayun lang naman po. Nothing against po sa mga magiging leader ng Canada. Ang mahalaga po dyan ay matulungan nila ang ekonomiya ng Canada, syempre. Kasi kung babagsak ang ekonomiya ng Canada, pati po kami, yung mga immigrants na nandito na ay maapektuhan. Di ba? So, sana po yung mga sa susunod na leader, ang wish lang namin, syempre, kahit na conservative pa yan, liberal, NDP, kahit ano pa yan, sana mas pagbutihin nila at saka pagandahin pa yung gobyerno ng Canada. Yan naman. Sana may natutunan kayo dito sa video na to, kahit konti. At sana, please don't forget to like, subscribe, and share. See you na naman po sa aking mga next video. At paalam. Good night and peace.